Magandang araw! Kasama nga namin si tatay ngayon sa paglalambat at grabe, napakalalaking isda nga yung mga nahuli namin at halos yung ibang piraso nga nito ay tumitimbang ng 1 kilo. Kaya naman for today's vlog ay samahan nyo nga ulit kami sa mga ilang kaganapan sa buhay namin dito sa probinsya. Pag alis nga namin ng bahay ay eto nga at apat kami dito sa aming dilo. Si tatay, si Jandel, ako at yung aking mister, at pupunta nga kami sa dagat at si Jandel nga ay nakisakay para bumaba din dito sa kanilang taniman na pakuan. Nung pagkababa nga niya ay kami na lang ulit tatlo ni tatay yung naiwan dito sa aming dilos at kami nga lang tatlo yung pupunta sa dagat para manghuli nga ng isda. Ilang araw na nga rin daw nilang namamataan yung isda na iyon, kaya naman ngayong araw nga na ito ay tatry nilang hulihin kung mahuhuli nga nila yung malalaking isda. Last year nga mga mare, bakasyon din noon si mister ay si tatay nga lagi yung kasakasama niya sa panghuhuli ng mga isda na iyon at tinatawag nga yung isda na iyon dito sa amin na agwas. Palabas na nga kami ng bukana ng duungan nang makita namin at makasabay pa nga namin itong mga taga-pinaglapatan na magsisipanghuli daw ng mga alimango at overnight nga daw sila dito. Maganda na nga ang panahon sa mga araw na ito at eto nga at napakaaliwalas ng dagat. Halos wala ka nga makikita na alon. Malapit na nga pala kami dito sa may sabangan at ang una nga namin ginawa ay pumundo nga muna ulit kami dito sa kay nung aming dilos. Tumigil nga muna kami dito para nga maghusay ng lambat itong si tatay at saka si mister. Dito na nga lang din nila naisipan na maghikit ng lambat dahil nga maganda ditong maghikit at napakalinis nga ng tubig at wala halos mga dahon na sasabit sa mga lambat. Nung natapos na nga sila sa paghihikit ng lambat ay eto nga at umalis muna si mister papunta doon sa dalawang nakadilos kanina para manghiram ng itak at pagkatapos nga at nakabalik na nga siya ay eto at nag-uusap nga sila ni tatay. Napagkasunduan nga ng dalawa na pumunta muna doon sa kabilang ibayew kana Rojas sa may pinaglapatan at baka nga daw nadoon yung mga gipaw ng agwas. Si tatay at si mister na nga lang yung naglakad papunta diyan sa dagat sa labas para tingnan kung may mga gipaw pa ng agwas dito sa labasan. Hindi na nga pala ako sumama kana tatay sa pagtingin ng mga isda doon sa labas kung mayroong gipaw dahil ako na lang yung naiwan dito sa dilos. At eto nga habang nandito ako ay datingan na nga yung mga nagsipamiwas kanina. Yan yung mga nagsipaghila-hila. Hindi na rin naman sila masyado nagtagal at eto nga at nakita ko na yung dalawa na papabalik na. At pagkatapos nga niyan ay wala daw masyadong gipaw dito kaya naman lumipat na nga ulit kami dun sa unang pwesto na pinuntahan namin kanina. Pagka ganito nga na nag-iisda ay hindi talaga mawawala yung pagkain kaya eto nga at kumakain muna ako diyan ng boy bawang. Ayaw nga ni tatay dahil nagnganganga pa raw siya. Nandito na nga pala kami sa lugar na aming pagpwepuestuhan at dito rin kami manghuhuli ng isda dahil dito nga may mga gumigipaw. Eto nga si Mister, sinisinyasan itong si Aliyah na dadaan dito sa mismong pagbubuntugan nila. Noong makalampas na nga yung bangka na sinisenyasan niya kanina sina Aliyan iyon ay eto nga sinabayan na nila ng pagbubuntog ni na tatay. Mabilis ang pagkilos nga dapat dito at dapat ay dahan-dahan din ang para hindi makaandam yung malalaki na isda dahil kung hindi nga ay sus, napakatalino pa naman itong isda na ito at kaunting kaluskos laang ay agad nakakatakas. Pakatol nga yung Style ng pagbubuntog nila dito mga mare at ang ibig sabihin nga na iyon ay pabilog-bilog yung kanilang paglalambat. Last year nga mga mare ay talaga namang nagpapanghuli si tatay ng mga ganitong isda at minsan nga ay sako pa yung kanilang lagayan. Matagal-tagal na nga rin pala nilang inuobserbahan at hinahanap-hanap itong isda na ito pero nitong mga nakaraang araw nga laang nagpakita kaya naman ito nga at pinaghandaan din talaga nila. Mabilis nga lang din pala nakakatakas yung ganitong isda dahil kung saan nga may pwedeng daanan ay doon sila lumulusot. Sa mga oras na ito nga mga mare ay kung kailan hindi pa nga tapos sila sa pagbubuntog ay nakita nga nila yung mga agwas na nakaalpas na at doon na nagtalunan sa labas nitong lambat. Kaya naman ito nga at napagpasyahan ng dalawa na bunutin na laang. Hindi nga rin pala agad nila ine-expect na makakahuli agad sila dito ng mga ilang piraso na isda dahil nga napakabilis laang nila itong binuntog, halos seconds nga laang at agad nila din itong inaahon. Sayang nga mga mare at sabi ni tatay at saka ni mister ay kung kailan patapos na at kakaunti na lang yung lambat na ibubuntog ay doon pa nga nakatakas yung mga isda. Kaya eto nga at talaga namang tinanggal na nila yung lambat para ibuntog na laang ulit ng bago. This time nga mga mare, habang kinukuha nila itong lambat ay tuloy pahikit na nga para hindi agad hassle mamaya sa pagbubuntog nila ulit ng kanilang mga lambat. Nasa sa ahon na nga pala sila at ganito nga klase yung isda na sinasabi ko mga mare. Eto nga pala yung isda na ang tawag dito sa aming lugar ay agwas. Mukha nga lang siyang banak pero hindi. Tinatawag na nga pala yung ganitong isda dito sa aming lugar na agwas dahil bukod nga sa napakalaki nito, minsan ay yung isang piraso ay tumitimbang nga ng isang kilo. Sa inyong lugar mga mare, ano ang tawag ninyo sa ganitong klase ng isda? Kadalasan nga pala mga mare, kapag tumataba yung ganitong klase ng isda ay iya kapag sinigang mo ay yung sabaw ng iyong sinigang ay kulay dilaw na. Kumbaga naman ay talaga namang kita mo na manti-mantika nga yung sabaw ng iyong sinigang kapag ka tumaba yung ganitong isda. Sa unang pagbubuntog nga ay eto at nakadalawang huli agad sina tatay ng agwas at nilagay na nga laang nila iyan diyan sa sako para nga magintay ulit ng pagkakataon na bumuntog. Ganito nga ang senaryo mga mare, nagiintay sila ng gipaw at kapag nakita nga nila na kumakalabsaw na yung tubig ay eto nga at dali-dali na ulit nilang ibubuntog yung lambat. Dapat nga mga mare ay medyo alisto ka kapag ka manghuhuli ka ng ganitong isda dahil napakatalino nga nito at mabilis din lang silang kumawala. This time nga pala mga mare ay papunta na sa gabi. Siguro nga kaya natatagsaw din masyado yung isda ay dahil nga sa dami ng mga dumadaan dito na bangka ay lumulubog din sila kaya naman natatagalan din kaming tingnan kung may gipaw pa baga o wala na. Bago nga namin naibuntog itong lambat ay talaga namang oras din yung inintay namin dito sa pagkakataon na ito dahil nga yung mga agwas ay palubog-lubog at minsan nga laang umultaw, lalo na nga kapag ka may dumadaan na bangka ay talaga namang natatagsaw kaya lumulubog ulit sila. At once na magpakita na nga ulit mga mari yung gipaw ay sinasabayan na nga nila ito ng pagbubuntog ng lambat. Sa dami nga din ng beses na nanghuhuli sila ng ganitong isda ay kahit papaano ay gamay na nila yung kilos ng ganitong klase ng isda. Ito nga yung tipo ng isda na kahit isda ay napakatalino.
Paano ko nasabi? Dahil eto nga yung tipo ng isda na kapag ka nakaramdam sila ng kaunting kalabsaw o kaunting pagbabago doon sa area na pinaglalaroan nila ay agad nga silang umaalis doon sa kanilang area na pinaglalaruan. Wala din nga halos pinagkaiba sa mga bata na naglalaro sa isang lugar na kapag ka sinaway mo halimbawa ay unti-unti nang nag-aalisan. Basta iyon, parang may ugali din talaga sila. Gabi na nga ng mga oras na ito at tapos na nga silang ibuntog yung lambat. Madilim na nga at hindi ko na nagawang mabidyuhan pa dahil medyo malayo nga yung kanilang pinagbuntugan. At this time nga mga mare ay ganitong isda yung kanilang nahuli. Sabi ko nga sa inyo mga mare, sa kasasama ko kana tatay ay lagi nilang sinasabi na matalino daw yung isda at mabilis makatakas. Kaya eto nga at thankful pa rin dahil kahit wala ng agwas ay ganitong isda naman yung kanilang nahuli. Hindi nga naman na zero kaya thankful pa rin dahil eto nga at may mga malalaking isda din na nahuli. Ang tawag nga nitong isdang ito dito sa aming lugar ay kitang. Bali, dalawang pirasong malaki nga na kitang yung kanilang nahuli at pagkatapos nga ay eto't may iba pa ring isda na nahuli. Malaway naman ang tawag dito, ito yung malalaki na tambong. At pagkatapos nga ay syempre mayroon din dito yung ating pangmalakasang salagpat. Nakalag na nga pala namin lahat yung aming mga nahuli at hanggang dito na nga lang ulit itong aming video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Ingat! Follow for more! See you on my next vlogs!